Morning. Pupunta kami.
Wala na yata pechay, naubos na yata.
Pupunta kami ni Lola sa asyenda. Tara la, tingnan natin.
Naubos na yata ang pechay. Naubos na.
Kukuha kami gulay.
Oh, wala nang pechay, naubos na.
Alin ho ba ang ano, yung naka-flat dyan?
Yata. Diyan nakatanim yan eh.
Dahan-dahan, Lola. Op.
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 Ano ba yun? Ang dami dyan. Baka kailan nalagyan ng pechay dyan.
Good morning, good morning mga Lodi. Samahan ko si Lola dito.
Maganda lupa dito, kaya lang marami pang ugat.
Maraming bubog.
Ugat, oh. Wala ng pechay pala dito. Ano, kalabasa na. Naubos na, ang dami yun. Oh, madami tanim.
Wala, wala na la.
Nagapang ng kalabasa, oh.
Opo, ah.
Sitaw, nagapangan na rin, oh.
Ah, ang tataba ng setaw, ano, buyag. Tingnan namin yung mga tanim, mga lods.
Oh, ayan, mga ano, ewan ko kung yan ay may mga tanim. Ayan, may mga tanim, oh. May pechay uli, oh.
Pechay po ba yan? Ah, oo, marami.
Oo, ayan, pechay, oh.
Marami pong pechay, ayan.
Dami. Margoso, oh. Oh, mahaba na, oh.
Hmm.
Ewan ko kung nabigyan ni Kapian si, ano, yung matanda ng pangbili abono.
Nabigyan ho siguro.
Di ba nanghihingi noon?
Nabigyan ho siguro kasi nagbigay ho ng resibo eh. Oh, kasarap kumain dito, Lola. Good morning, everyone.
Ang saging, oh, buhay na, ano.
Po. Ay, gaganda na ho ng setaw, oh.
Yung mga seta, bukas makalawa, naglawit na yan.
Gaganda ng tanim na setaw.
Oo, ang dami, oh. Pag nagbungahan yan, kalabasa, ayun.
Good morning.
Meron din daw diyang pipino, eh.
Meron ho. Ayun ho siguro.
Pag nagbungahan yan, eh. May seta, may kalabasa. Wala lang yatang okra. Baka magtatanim pa siya, yung matanda. Utang na asong to, tingnan mo.
Daming tanim, ano.
Bukas makalawa, bungahan na yung setaw.
Opo.
Maganda lupa dito.
Si Doña Benny.
Maganda lupa.
Paano, Lola? Kasi dito naman dati tinatapon ang mga ano, kaya mataba.
Kaya nga.
Ayan na, may sili pala po dito, La, eh.
Buhay na saging, ano?
Opo. Ayan, oh, naghahanap sila lagi ng sili.
Ano ba yan?
Siling labuyo.
Siling labuyo.
Yes.
Ayan, may bunga na, no?
May hinog na.
Eto, mani, mani. Ayan, Mani, oh.
Ay, mani.
Mani yan.
Ay, mani ba yan? Ay, oo, ang dami, oh. Oh.
Marami pa na ng matanda, ano? Oh, mga mani yan, eh, oh.
Ang daming mani.
Dami. Sarap. Makakapaglaga ng mani. Siling labuyo. May mani, ano. Wala yata lang siyang tanim, okra.
Bye-bye. Thanks for watching, mga lods.
Pinapatay niya na to eh, para mamatay. Ayan.